Hi! Gusto ko lang i-share sa inyo yung nabili ko nung sale ng Shopee at saka Lazada last September nine. Um, yeah, dumating siya, na-deliver lang nung ano, uh, nung isang araw, nung isang araw pa siya dumating actually. Uh, syempre, kailangan uh, disinfect muna, anuhan siya, uh, spray, lagyan ng alcohol, apply or Lysol, ganun, spray muna, disinfect. Kahit ang loob nun, binuksan namin para ma-disinfect din. Mm, anyway, ano, ang nabili ko sa Shopee, mask actually, tsaka sa Lazada, mask din. Pero sa Lazada, K N ninety-five ang nabili ko doon. Ang mahal kasi ng K N ninety-five dito, no? Mahal. Kahit sa labas, mahal. Ito siya. Ito. Ah, nabili ko nung ito. Ito, ganito ang itsura ng K N ninety-five niya. Ayan. K N ninety-five ang ano, ang ganun. Nabili ko siya ng forty-eight pesos actually. Ang isang box, ten pieces ang laman ng isang box. Yung ano niya, tapos ganyan siya. Bali, forty-eight pesos, per forty-eight pesos lang ang, ang ano niya, ang price niya. Pero ang, ang original price niya is nine hundred ninety-nine. Pero dahil Disposable o medical, ganyan, mask ang gamit mo. May mask naman akong ano eh, tela eh. May mga mask kaming tela. Hindi ko lang, hindi ko lang, ano yun, hindi ko, hin, ginag, ginagamit ko pag na, pag na, ano ko, pinapatungan ko ng ano, yan, medical, yung ganyang disposable, pinapatungan ko yung ganyan, pag yun ang ano. Pero, mas maganda talaga yan. Uh, sa, sa gloves, may mga gloves pa naman ako. May mga gloves pa kami. May mga gloves pa akong na, anuhan dito. Marami pa naman. Ako lang din naman ang gumagamit ng gloves pag lumalabas. Ganon. So, ganon. Thank you.